Mga kapuso, dose oras nga power interruption maeksperyensyahan sa madamo nga lugar sa Iloilo City buwas. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
dose ka oras nga power interruption ang maeksperyensyahan sa madamo nga lugar sa Iloilo City buwas, February fifteen. Ini ang kaangot sa maintenance activities sang National Grid Corporation of the Philippines. Apektado sini ang franchise area sang More Power. Madulaan sang supply sang kuryente ang mga konsumidor sa idalom sang Molo Feeders three kag five, Mega World Feeders two, three, five kag six, porsyon sang La Paz Feeder two, Molo Feeders two kag four, Mega World Feeders one kag four, Diversion Feeders one kag three. Magasugod ang blackout halin six A M tubtob six P M. Tatlo ka oras kag trenta minutos man nga wala sang kuryente halin six A M tubtob eight A M kag four thirty P M tubtob six P M ang La Paz Feeder four, Molo Feeder one kag Diversion Feeders two and four. Samtang apektado man ang porsyon sang La Paz Feeder two, Molo Feeders two and four, Mega World Feeders one and four, Diversion Feeders one kag three. Si Manang Mayra sang distrito sang Molo, dako ang pasalamat nga naubos na ang baligya sini nga ice cream. Magapaliwaliwa na lang sila buwas agud makalikaw sa kaginot.
Gabukas lang kami tiyangge, ginabuksan lang gid namon ni kay diri na lang kami sa sagwa gatiner. Diri diri lang sa sagwa. Ga ano gaobrad lang kami karton di.
Ang iban nga wala sang generator set nakahanda na bangod may mga solar panel pareho sa sini nga establishmento.
Pero mas advantage siya kasi syempre mas less ang imo nga balayran sa kuryente. Kag mas ano kung mag-burn out man may ara kaya nga ano ah, other source of electricity.
So ang Nagpasalig man ang N G C P nga tinguhaan nga temprano nga matapos ang line works agud makabalik gilayon sa normal ang supply sang kuryente. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.